Scenario-based preparedness para sa Department of Science and Technology. Mahalagang pagtuunan ng pansin ang paghahanda sa posibleng pinakamalakas na magiging epekto ng isang kalamidad para maibsan ang dalang epekto nito. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Prepare for the maximum hazard or impact, bagyo man, lindol o iba pang kalamidad. Ito ang binigyang diin ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Junior na dapat pagtuunan ng pansin sa paghahanda sa mga kalamidad.
Pare-pareho lang naman po yan ng ang paghahanda, but the crucial thing is we are able to understand the, the highest impact or the scenario, the damage scenario or impact scenario that the hazard can, can cause.
Ayon sa kalihim, mahalaga na gawin ito. Kaya siya mismo, advocate ng tinatawag na scenario-based preparedness pagdating sa kung anuman ang posibleng mangyari.
Just like sa sports ng boxing, um, kapag ang kalaban mo ay heavyweight, dapat heavyweight din ang preparation mo. Uh, ang, ang, ang kahandaan ng mamamayan would be the same, but uh, how serious um, the society should prepare for would, would now be involving um, the whole of the community pag malalaking mga event.
Halimbawa, pagdating sa lindol, una nang binigyang diin ng PHIVOLCS na bawat lugar sa bansa ay may tinuturing na the big one at hindi lang ito tumutukoy sa lindol na maaaring mangyari sa Metro Manila.
There are bigger ones out there. So uh, we really have to inform the public. And isa yun sa uh, ginagawa namin, informing the public through uh, um, interviews, through lectures, and we conduct also uh, walk the fault activities. So we are um, engaging with the L G Us para maalam nila.
Paliwanag ni Bacolcol, may mga active fault at mga trench na may kapabilidad na makapag-generate ng malakas na lindol sa iba pang mga lugar. Pero hindi tayo dapat matakot o maalarma. Sa halip, ayon sa PHIVOLCS, makakatulong ito sa ating paghahanda sa sakuna. Lalo't wala pang teknolohiya ang may kakayahan para malaman kung kailan tatama ang isang lindol o tsunami.
So kailangan natin ng uh, more proactive approach in the design of the structures that we have for, for not only for earthquakes, but for uh, climate change triggering more rainfall. Marami ng scenario, marami ng data, uh, marami ng way of looking at things uh, ngayon than before. So dapat uh, we, sh- we should graduate from preparing small for small scale events to large scale events. Yun, yun ang challenge natin.
Mahalaga anya na tingnan kung paano mas magiging madali makarecover mula sa pananalanta at makakatulong dito ang mga teknolohiya para maibsan ang epekto ng mga kalamidad. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.